Ang istorya ni Pagong at Matsing. Ang labanan ng bilis at tiyaga. Isang araw, nagkasalubong si Matsing at si Pagong sa kagubatan. Pagong, dahil mabagal ka, sigurado akong mas mabilis ako kaysa sayo. Bakit hindi tayo magkarera, pagmamayabang ni Matsing? Pumayag naman si Pagong at itinakda nila ang karera kinabukasan. Kinabukasan, dumating ang araw ng karera. Nagsimula ang takbuhan, mabilis na tumakbo si Matsing habang si Pagong ay dahan-dahan lamang sa kanyang paglakad. Nagsisigawan ang ibang mga hayop na nanunood. Habang mabilis na tumatakbo si Matsing, naisip niyang siya'y sobrang layo na at walang paraan na maabutan siya ni Pagong. Sigurado akong mananalo, sabi ni Matsing sa sarili at humiga sa lilim ng puno para matulog. Habang natutulog si Matsing, patuloy na naglakad si Pagong, dahan-daang umusad papalapit sa finish line. Hindi niya alintana ang mga nanunood at nagtutuloy-tuloy siya sa kanyang paglakad. Nagising si Matsing at nagulat nang makita niyang malapit na sa finish line si Pagong. Agad siyang tumakbo, ngunit huli na ang lahat dahil si Pagong ay tumawid na sa linya at nanalo ng karera. Galit na galit si Matsing, ngunit napagtanto niya na ang kayabangan niya ang naging dahilan ng kanyang pagkatalo. Sa susunod, hindi na ako magpapabaya, sabi ni Matsing. Si Pagong naman ay ngumiti at nagsabing, ang sipag at tiyaga ang laging nagwawagi. Ang aral ng kwento ay nagpapakita na ang pagmamalaki at kayabangan ay walang patutunguhan. Si Matsing, na sobrang tiwala sa sarili, ay nagkamali ng pagpapahinga sa gitna ng karera, samantalang si Pagong, na mabagal ngunit masipag at matyaga, ay nagpatuloy at sa huli ay nagtagumpay. Ipinapaalala sa atin ng kwento na ang tagumpay ay hindi laging nakukuha sa bilis o lakas, kundi sa tiyaga, sipag, at pagiging mapagpakumbaba. Minsan, ang mga taong inaakalang mahina o mabagal ay siyang tunay na magwawagi dahil sa kanilang determinasyon. Ang aral na ito ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pagiging matyaga at mapagpakumbaba, na kadalasan ay natatalo ang kayabangan sa huli.